Summer na dito sa Japan, nagpunta kami sa dagat na may playground, watching sunset, swimming, nag-fireworks kami, and dinner. Kung saan banda ito, tapusin mo lang ang video na ito. Hello, hello! Hapon na nga ito nang gumayak kami papunta sa beach. Dahil plano namin mag-dinner sa beach, dinala na namin lahat ng mga kakailanganin. Yung apato na lang ang naiwan. Charis. Ay, ang pogi naman ng brother ko. Maiwan ng lahat, wag lang ang stroller ni Nia. Charis. At nung ready na ang lahat, ay dumaan lang kami sa konbini. Bumili ng ice cream yung kapatid ko para naman malamigan kami. Sobrang init kasi dito sa Japan kapag summer. Mga forty-one minutes nga ang biyahe bago kami makarating sa destination. Meron din palang vending machine ng ice cream dito. Super sarap niyan, promise. eight hundred yen yung parking fee nila. Open sila ten A M to five P M. Papasok ka pa lang sa parkingan, makikita mo na yung tropical vibes niya. At finally, nandito na kami sa Shiroya Beach. At nakababa na nga kami dito at naghahanap kami ng magandang pwestuhan. Grabe, sinong di mangingitim dito, tirik na tirik yung araw. Buti naman at hindi gaanong kadami yung tao nung dumating kami. Kaya siguro umalis na sila at nagsiuwian na. At finally, nakahanap na din kami ng magandang pwesto. Siguradong mag-e-enjoy ang family and friends mo dito, lalong-lalo na ang mga kids dahil may playground dito. Super ganda ng view, nakaka-relax. At gising na din ang baby niya ko, kaya naman binihisan ko na din ng swimsuit niya. Plano ko nga siyang picturan pero wala pa siya sa mood. Kaya naman isinayaw-sayaw pa ni Lala niya. Dahil mataas pa yung araw at mainit pa sa dagat, nang huli na lang ng tutubi yung dalawang bata. Walang ibang gagawin dito kundi kumain, mag-swimming, mag-relax, magmuni-muni. Sa sobrang lawak ng playground, inangkin na ng dalawang bata. Tignan nyo at iba na naman yung nilalaro nila. At naisipan nga namin lumipat sa may cottage dahil wala nang tao dito. At tignan nyo naman ang maglolo, tuwang-tuwa si Nia dito. Kung kailan nabihisan na, tsaka pa siya nag-smile dito. Wrong timing ka naman anak, nasa mood ka na ngayon. Sa wakas, nahintay ko na rin ang paglubog ng araw. May shower at bathroom din sila dito. Ang sarap mag-swimming.
Here, so very deep, deep here.
Nakaka-amaze talaga yung ganda ng sunset. Tara, samahan niyo akong pagmasdan ang ganda ng likha ng Panginoon.
At nakatulog na nga si Nia sa panonood namin ng sunset. At after nila mag-swimming, ay kwentuhan lang kami saglit. Hindi nagtagal ay kumain na din kami ng dinner with my relatives. After nilang kumain, ay nag-aya na silang maghanabi dito sa tabi ng dagat.
Hi, Smokey. Be careful!
Iikot.
Straight, daddy, baba. Straight ba? Yung kamay mo. I'm making the attack. The end.
Oh, you like the others.
Let the others na ang.
With the, the attack smoker.
Ah, oh, hold. Oh, you see? Yes. Oh.
Whitewood, bro. At least I'm not Miss Electric Pen. Go that way. Ah!
Ano to?
Dead.
ten P M na nga ito at pinatay na din yung ilaw. Nagsiuwian na ang lahat at kami na lang ang natira. At ayun, nag-aya na ang family para umuwi na. At hanggang dito na lang ang ating video for today. Salamat sa panonood. Bye!